Good day mga idol at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali pang day 22 po kami ngayon, ano po. So nandito ako sa loob ng CR, common CR mga idol. Ikakabit po namin tong water closet, ano po. So silipin natin mga idol yung simpleng paraan po namin ng pagkabit ng water closet, ano po, o yung bowl. So una mga idol ay inaktuan po namin itong bowl dito, ano po. So kung makikita nyo dito mga idol, may marka na po kami. Yan yung lapis. Diyan na po lalapat itong gilid ng bowl, ano po. And then yung gagamitin po namin mga idol, sapagkat nagpabili po ako ng Dynabolt pero hindi po aabot yung haba ng Dynabolt dito sapagkat mataas siya. So yung pinabili ko na lang mga idol ay yung expansion bolt para umabot po dito sa ano, dito sa likuran ng water closet natin. So ito yung simpleng paraan namin mga idol, hindi po simento yung gagamitin po namin dito, ano. So expansion bolt lamang po, and then silicone. So ito mga idol ay nilagyan na namin ng silicone, ito po. So silicone lang, saka itong expansion bolt. Yan, so ilagay natin mga idol. Sorry, sorry, sorry.
Tapat mo lang, tapat.
Ng vertical level. Quality ah.
Quality.
Quality boy. Okay. Ayan mga idol, so subukan natin buhusan, ano po. Sige, sige.
Sarap ano, tete. Kahit sa kapraso, ano.
Siyera eh.
<laughs>
Bali na eh.
Ganda ng bulusok ng tubig. Ano, punasan mo ngayon, ha? Yun mga idol, so yan yung simpleng pagkabit natin ng water closet o bowl, ano po. Yan, so hindi na po semento yung ginamit natin dyan mga idol. Just in case magpapalit po sila ng bowl mga idol, ay mas madali pong magbaklas pag yung tornilyo lang yung gagamitin natin, ano. Yan, so napag-groutan na rin po natin ito. Yan, so basa pa yung grout mga idol. Mamatch din po dito sa ating floor tiles pag natuyo yung grout natin. Maski po dito sa wall tiles mga idol ay nagroutan na rin po. Then nagkabit na rin natin yung mga floor drain. Yun yung isa. Yan. Then naikabit na rin natin itong sa lavatory niya, ano mga idol. Yan. Master's bedroom, ano mga idol, ay naikabit na rin po natin yung bowl dito. Ito naman po sa master's bedroom, ano po. So itong bowl and then lavatory, sunod na lang po namin yung sa plano. Ayan o. Then nandito na rin yung lavatory niya. Then saka itong salamin. So grout na lang po sa floor. Okay mga idol, so yan yung update ngayong day 22, ano po. So hanggang dyan mga idol, lagi po tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.